Ng mga kasalanan ay hindi pinatatawad. Ngunit si Tomas, isa sa 12, na tinatawag na Didimo, ay wala sa kanila nang dumating si Jesus. Sinabi nga sa kanya ng ibang mga alagad, "Nakita namin ang Panginoon." Ngunit sinabi niya sa kanila, "Malibang aking makita sa kanyang mga kamay ang butas ng mga pako at maisuot ko ang aking daliri sa butas ng mga pako at maisuot ko ang aking kamay sa kanyang tagiliran, ay hindi ako sasampalataya. At pagkaraan ng 8 araw ay muling nasa loob ng bahay ang kanyang mga alagad. At kasama nila si Tomas. Dumating si Tomas nang ipinit ang mga pinto at tumayo sa gitna at sinabi, "Kapayapaan ang sumainyo." Sumagot si Jesus at sa kanya sinabi, "Panginoon ko at Diyos ko." Sinabi sa kanya ni Jesus, "Sapagkat ako'y nakita mo, ay sumampalataya ka." Guruhan. Kasi ang kanilang tagapanguna nananatili sa libingan. Salamat sa Diyos kasi ikaw at ako ay iniligay niya sa tamang pananampalataya. Hindi po ba kayo nagagalak? May kasiguruhan kasi ang sabi ng Biblia, sa ikatlong araw, siya ay muling nabuhay. Ako po introduction lang ha. Kasi pag dumating ating talagang speaker, <laughs> magtutuloy pa rin tayo. Hallelujah. Pangalawa, ang dating paraan ng pagsamba ng araw ay sa ikapitong araw. Kasi, ano sabi ng Biblia? At sa ikapitong araw, ang Diyos ay nagpahinga. Sa Diyos yon, ikapitong araw. Pero unang araw yon sa atin. Pansin niyo po, noong ika-6 na araw, nilikha ang tao. Noong ikapitong araw, nagpahinga ang Diyos, ibig sabihin, unang araw ba yun o ikalawang araw sa atin? Ay, i-consider ng iba na ikalawang araw yon. Kasi noong ika-6, tao ka na, nilikha ka na. Di ba? Pero sa sinasabi ng iba, nilikha ka nung unang araw sa kalendaryo ay Linggo. Ang unang pagkabuhay ay unang araw ng sanglinggo doon sa binasa natin. Tama po? Unang katotohanan, tanging relihiyon na mayroong pag-asa pagkat ang ating founder, ang ating sinusunod ay nabuhay na maguli. Ikalawa, ng isang katotohanan.
So, saktong-sakto, nakaabot kami na hanggang alas 6. So, at ang mensahe ko po ngayon sa umagang ito ay patungkol sa matatagpuan po sa Mateo 28 verse 1 to 7. May mga cellphone po tayo?
Buksan po natin at ating basahin. Naka-open na po. O, sabi dito, nang magtatapos ang araw ng Sabat, nang nagbubukang liwayway na ang unang araw ng sanglinggo, ay nagsiparoon si Maria Magdalena at ang isa pang Maria upang tingnan ang libingan. Narito at narito, lumindol na malakas sapagkat bumaba mula sa langit ang isang anghel ng Panginoon at naparoon at ginulong ang bato at nakaupo sa ibabaw nito. Ang kaniyang anyo ay tulad ng kidlat at ang kaniyang pananamit ay maputing parang nyebe. At sa takot sa kaniya'y nagsipang nginig ang mga bantay at nangaging tulad sa mga taong patay. At sumagot ang anghel at sinabi sa mga babae, huwag kayong mangagtakot sapagkat nalalaman ko na inyong hinahanap sa Jesus na pinako sa krus. Siya'y wala rito sapagkat siya'y nagbangon ayon sa sinabi niya. Magsiparito kayo, tingnan ninyo ang dakong kanilalagyan ng Panginoon. At magsiyaon kayong madali at sa kaniyang mga alagad at sabihin ninyo siya ay nagbangon sa mga patay at narito siya ay nangunguna sa inyo sa Galilea. Doon makikita ninyo siya. Narito, nasabi ko, nasa inyo. Okay, maraming salamat po. Basahin po natin ang manalangin po tayo. Salamat po, Panginoon, sa umagang ito. Salamat sa bawat isang narito, Lord God. Salamat sa araw ng pagsalubong sa iyo, Panginoon, sa mga oras na ito, Lord God. Batid namin, Panginoon, na ito ay ginagawa namin na ay gumagawa ng himala sa araw na ito. Amen po. Doon po sa aking binasa, makita po natin doon ano ba ang kahalagahan ng muling pagkabuhay ng Diyos ni Hesu Kristo. Ano po ba ang kahalagahan nun? O 12 hours lang. Kaya Biyernes, Sabado, sakto Linggo, pangatlong araw. Una po, baka kayo'y nagugulumihanan. So yun po ay Biyernes. Kasi yun naman ang ating, ano, kung ating bibilangin talagang Biyernes din siya na. Kung magbibilang ka ng Biyernes siya namatay, Biyernes mag-24. So, yun po ang dahilan bakit tayo nabuhay ngayon. Ang tanong nga, nasaan siya? Nasa heaven. Ay si Jesus Christ kaya, nasa puso pa rin natin. Amen? Amen. Palakpak nga na si Jesus Christ ay nasa puso natin. Amen. So, ang dami pumalakpak, di ba? Nakakatuwa kasi nga, naniniwala tayo na ang ating sarili, ang ating pagkatao ay tahanan ng Diyos. Amen po. Kaya dapat natin Alamin kung ano yung ating ginagawa. Nalulugod ba ang Diyos sa ating ginagawa? O hindi? So ngayon pa lang, kailangan magnilay tayo. Tapos na ang pagninilay, magnilay pa rin tayo kung totoo ba ang si Jesus Christ ay nasa buhay natin. Amen po? Dahil siya'y pinakita niya na ang totoo, pinakita niya ang kanyang kapangyarihan na siya'y muling mabubuhay sa ikatlong araw, at yun ay nasaksihan ng marami.
Addiction starts to break, declaring there is hope and there is freedom. Your name is power. Your name is healing.
Anya, sana sa inyo?
Over fear and all anxiety.
Sige, ito mo, wala pinapunta sa may tao.
To every
Naalala ko yun. Pag sa akin yan, aro.
Yan.
I felt no worth, you paid it all. You.